Dati-rati dalawang minuto lang inaabot sa paghihintay si Kitna ng jeep papuntang Baguio City mula La Trinidad, Benguet. Pero ngayon inaabot ng halos lima hanggang sampung minuto itong nakatayo, kakahintay ng masasakyan. Mula daw ito noong simulan ng pagsasaayos sa kahabaan ng Kilometer three hanggang Kilometer five sa La Trinidad, Benguet.
As in po. Kaya pag uh, kunwari magtatrabaho ka ng seven o'clock, dapat six andito ka na po para hindi ka pumalit sa pupuntahan mong trabaho.
Ganito rin ang obserbasyon ng may-ari ng talyer na si Tatay Lito.
Eh, lalo na ho kako pagka yan eh pasukan, lalo nang ano, lalo nang maano, ma- matraffic.
Kaya hiling ng ilang motorista sana bilisan daw ang paggawa ng kalsada para iwas aberya sa trapiko. Ayon sa alkalde ng bayan, noong nakaraang buwan pa sinimulan ang rehabilitasyon ng kalsada.
So this is uh, project is uh, through D P W H for the rehabilitation of K M three to K- KM five and um, construction of uh, uh, overpass. Isa ba yung construction overpass at saka widening sa K M three. Kasi sa K M three, pag kwan mo two, two lane lang, uh, dapat na eh, ipalawak iyon para mas uh, ma-addressan yung traffic sa K M three.
Pero ang problema, isang beses lamang daw kumonsulta ang Department of Public Works and Highway nang simulan ang proyekto.
This rehabilitation is uh, uh, implemented by D P W H. We have a consultation with uh, the stakeholders, but I, I think kulang yung information dissemination. Uh, ang kuha naman ng contractor is i-fast track yung construction para uh, ma- hindi mahaba yung traffic doon sa uh, K M three to K M five.
Ayon kay Mayor Romeo Salda, tatapusin ang pagsasaayos ng kalsada hanggang sa darating na June twenty twenty-five. Sa ngayon, inaabisuhan muna ang ilang motorista na dumaan muna sa Lamot Bakal Road o kaya sa Longlong Tam-awan Road para makaiwas sa mabigat na daloy ng trapiko habang isinasagawa pa ng Department of Public Works and Highways ang pagsasaayos sa kalsada. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.